Hello guys, magandang umaga sa inyo. Eto na naman ako, makikipagkwentuhan ako sa inyo guys. Kumusta pala dyan sa mga kapatid ko, dyan sa Pilipinas, si Nonoy, at saka si Melba. Kumusta sa inyong lahat? At saka shout out din pala doon sa kaibigan kong taga Cebu, si Cindy. Cindy, magpagaling ka. Nabalitaan ko na meron kang nararamdaman ngayong ubo. Nilalagnat ka. Sana magaling ka na. At saka kumusta din sa asawa mo at saka sa mama mo. Salamat pala doon sa pagpunta namin sa inyo at, at kami ay yung pinasyal. Kung hindi dahil sa iyo, hindi namin mararating yung aming mga napuntahan. Yung pagpunta namin ng Cebu, napunta kami sa Canyoneering. Grabe talaga ang, uh, ang pagod ko doong inabot. Sabi ko nga, nagbayad lang kami para pahirapan namin ang sarili namin. Sus, grabe ang pagod talaga. No, papunta namin doon sa Canyoneering, nagsakay kami ng sasakyan kasi mayroong, mayroon kaming kinuhang ano, uh, maghahatid sa amin doon. May guide kaming tatlo. Tapos sila ang nagdala sa amin doon at uh, talaga naman napakaganda. Hindi ko na yun, hindi ko yun naranasan sa buong buhay ko. Ngayon lang nung pagpunta ko sa Cebu. Sobrang pagod na masaya. Masaya talaga. Sabi nga nung kaibigan ko, hindi niya kakayanin. Alika, alika na, alika. Dito, alika. Nag-iingay yung aking pusa. Pakita ko sa inyo yung pusa ko. Ayan, oh. Ayan. Oh, ayan. Yeah, gusto mong lumabas? Halika. Halika, dali. Dali. Mm. Dali. Mm, ayan. Mamaya ka na bumalik. Busy ako. <laughs> Yung aking pusa, lalabas, papasok. <laughs> Nawala na ako doon sa usapan natin. Yung palang pagpunta namin ng Cebu, sobrang pagod na masaya. Tapos nung napunta kami doon sa, ano, sa uh, Moalboal, napakaganda din, napakaganda din. Naglangoy kami doon kasama nung maraming sardines. Tapos yung aming, uh, yung aming uh, uh, guide din, napakagaling din, napakagaling din, napakaganda talaga. Nakakita ako ng pawikan sa ilalim. Sobrang saya.
Tapos napunta din kami doon sa sa ano sa Oslob. Nagtingin din kami ng butanding, yung pating na ano, napakalaki. Akala ko matatakot ako, pero nung nakita ko yung napakaraming tao, ang saya pala. At napakaganda rin tingnan ng pating. Nandun ka sa ilalim at talaga naman makikita mo talaga sobrang haba at ang ganda. Hindi ko sukat akalain makakakita ako ng ganong kalaking pating. Ang ganda talaga. Kasama ko yung anak ko at saka yung kaibigan niya. Nag-enjoy talaga yung dalawang bata. Kami namang magkakapatid ganun din. Sabi nung kapatid ko, ayan na, ayan na, ayan na. Ay ako hindi ko pa nakikita. Nandun na pala sa ilalim nung nagtalunan kami. <laughs> Guys, mamaya pala ay pupunta ako sa tindahan at ako'y bibili ng gulay. Ipakikita ko sa inyo yung gulay na binibili ko, guys. Napakaganda. At uh, sariwang-sariwa at uh, mura pa. Kasi dyan sa Pilipinas, nung umuwi ako, kakaawa naman yung ibang mga tao dyan. Sobrang mahal talaga ng gulay at napaka, na, hindi pa sariwa. Pero yeah, napipilitan yung ibang bumili kasi kailangan na kailangan. Sobrang mahal talaga ng gulay. Kaya mamaya bibili ako ng gulay. Mahal naman din ang gulay sa amin. Mahal na din ang mga bilihin dito. Pero mas sa tingin ko mas mura yung bilihin namin dito kaysa doon. Nakukumpara ko yung mga bilihin doon at saka dito. Parang sa tingin ko mura dito sa amin ang mga gulay, mga sariwa pa. Napakagaganda. Kaya mamaya ipakikita ko sa inyo kung ano ang nabili kong gulay. Kasi pupunta pa rin ako sa isang tindahan kasi naubusan ako ng bigas. Bibili ako ng, ng bigas mamaya. At uh, mura din doon yung aking pupuntahan tindahan. At palagi akong napunta sa kanya, pati isda, karne, mga mura doon sa kanya. Yung kilo nga ng manok doon, sa tindahan dito rin, yung kilo ng manok ay umaabot na ng, ano, ng uh, yung laman ha, umaabot ng eight, nine ang isang kilo. Pero dito sa pinupuntahan ko nasa five euro, five euro lang, ganyan. Kaya dyan ako nabili sa kanila. Ano yan sila, Torox na tindahan. Pero maganda yung, maganda yung manok. Doon ako madalas magbili. Kaya ipakikita ko sa inyo. Hindi ako bibili ng manok kasi ang dami ko pang manok na karne dyan sa frigidaire. Hindi muna ako bibili dyan. Isa ano lang ang bibilhin ko, yung mga wala dito na kagaya ng ano, ng uh, munggo, yung bigas, malagkit na bigas, mayroon sila doon. Pati nga paa ng manok, mayroon sila. Titingin ako kung makabili ako at uh, masarap din yun. Salamat pala sa mga nanonood sa akin. Shout out sa inyo. Maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa sa akin. <laughs> At nakikita ko nanonood kayo sa akin. Maraming salamat sa inyo.
Mamaya, pag alis namin, sana nga matuloy kami kasi medyo naulan ngayon. Gusto kong maglakad para doon, papunta doon sa tindahan na gusto kong puntahan, yung bibilhan ng gulay. Kaso lang naulan, baka mag-auto na lang kami mamaya. Hanggang mamaya na lang guys, ipakita ko sa inyo. Hello guys, nandito na kami, paalis na kami. Papunta na kami sa tindahan. Yan. Punta na kami sa Aldi. Bibili kami ng gulay. Ayan guys, malapit na kami sa Aldi. Ito na yung Aldi. Dito kami pupunta. Ayan.
Yeah. I don't think. Shall I do that?
Okay. Inabot na kami ng ulan guys. Naulan na ngayon. Pauwi na kami. Diyan kami galing sa Aldi. Ngayon pauwi na kami guys. Ayan.
Hello guys, kararating lang namin. Ito, bumili kami ng tinapay. At nagbili ako ng uh, zucchini na ano, na pananim. At saka talong. Ayan, talong oh. Nagbili ako guys para pananim ko. Tapos ito yung aking talong, ang laki. Kabili akong talong guys. Ayan. Napakaganda ng aking broccoli. Ayan. Gusto ko yung may mga ganyan, mahabang tangkay. Ganyan. Yan ang gusto ko sa broccoli. Tapos, eto, cauliflower. Ang linis niya. Tingnan mo. Ang kinta, ang puti-puti niya. Ayan. Di ba guys? Ang ganda ng ating mga gulay. At ito yung Baguio, uh, uh, Baguio beans. Yan. Ah, ang ganda niya guys. Talagang napakaganda. Nagbili ako ng sibuyas. Maraming sibuyas. At saka itong piras. Ayan. Mm-hmm. Nagbili din ako ng ham. At saka ito sa asawa ko, mahilig siya dyan. At ito, thirty percent korting ko. Ayan. Ang pakpak ng manok. Lulutuin ko na ito. Kasi kailangan na yan iluto. Ayan guys, napakita ko na sa inyo yung aking mga ginawang gulay, ah, biniling gulay. Napaka, napakaganda niya oh. Ang haba ng bias niya. Hindi siya yung nangluluntoy na. Maganda, pati itong cauliflower. Tingnan nyo guys. Napakaganda. Ah. Okay, salamat guys. Salamat sa panood. Bye-bye.